Hello and welcome to the new episode of Ken Casal TV. Tara, punta tayo sa Monasterio de Tarlac. Let's go! Alright, so Clark na tayo. Mabalacat na tayo. Nandito na tayo sa Mabalacat Gate. Bamban Bridge. I love Bamban. Ganda oh. Quick bite muna tayo. Tapos na tayo mag-almusal. So kakanan na tayo dito papuntang New Clark City. Diyan tayo pupunta. Woo, lamig. Liliko tayo dito sa may papuntang Coliseum. So, andito na tayo sa dulo ng NCC. Let's go. Mamaya na ulit, NCC. <laughs> Okay. Barangay Santa Lucia na tayo. Camp O'Donnell na. Kakanan na tayo rito na papunta sa may Buena Bridge.
Grabe ang sariwa ng hangin. Probinsya feels dito. Tarlac. Dito pa lang sa gantong view, busog ka na eh. <laughs> Yes, Buena Bridge na. Grabe, ang ganda. Habang nagpapahinga tayo dito sa may Buena Bridge, no? By the way, time check, it's 6:57 ng umaga, no? Kita nyo naman tong view ko. Napakaganda. Saging. <laughs> Alright, so tapos na tayo magpahinga at mag quick break at kumain ng saging. So tara, diretso na tayo sa Monasterio de Tarlac. Let's go. <laughs> Medyo malamig-lamig pa, no? And nandito na ako sa paahon ng papuntang Monasterio de Tarlac. At dito rin actually yung sinasabi ko noon sa dati kong episode nung nagpunta ako ng Sitio Baag, yung daanan na meron tayong kakananan papunta doon sa monasteryo. So same lang tong ruta na dinadaanan natin, pero this time liliko tayo dun sa mid-junction. Taas ni Haring Araw ngayon. Mukhang susunugin ako pabalik nito sa NCC. <laughs> Pero anyway, nakabili naman tayo ng mask kanina. And naka long sleeves naman tayo. Ayan, oh. So I think we're good to go. Yo. Aga ng ano, video ni ate. Eto na nga. Eto na nga yung akyatan. Gradient 14. Putas. Okay, so natapos natin yung unang akyatan sa likod. Ito naman ang susunod. Makikita nyo lang yung background ko. Ang ganda ron. Ayan guys, oh. Wow.
Sarap. After ng dalawang medyo matindi-tinding akyatan, recovery time na tayo. Eh, susunod. Payapa dito. Okay, so tapos na tayo magpahinga, no? So tara, padyak na ulit. This place never gets old. Dito, no, sa pang-apat na matinding akyatan papunta sa monasteryo at Sitio Baag. Meron na ritong tindahan. Just for everyone's information lang, no? Pahinga muna tayo and then dire-diretso na tayo mamaya. Let's go. Woo! Sarap talaga sa Tarlac! Nandito na tayo sa junction ng papuntang Monasterio de Tarlac. Kakanan tayo rito papunta sa may monasteryo. Woo! Yari ako nito mamaya pabalik. <laughs> Ang dami akyatan na naman. Kagandahan naman dito, kada lusong mo may ahon. At kada ahon mo may lusong. So nagbabawian yung kalsada. Hindi katulad dun sa papuntang Sitio Baag na talagang ang papunta eh lahat paakyat. <laughs> Gaya niya, no? Bababa, tapos aakyat. Tapos may manok, may manok, may manok. <laughs> Ito, tindahan ng halaman. Tanaw ko na yung simbahan. Alright! So, sumakses na naman. Andito na tayo sa gate ng Monasterio de Tarlac. So, itong daanan na to, no? Baka malingat kayo. <laughs> Huwag yung didire-diretsuhin pa kaliwa ito. Dating nyo dito sa junction na to, kakanan kayo. Uy, wow! Ang daming mga alkansya. Nice.
Kuha tayo ng isa mamaya. Alright, good news no sa mga fellow cyclists. Ang mga nakabike ay libre pumasok dito kumpara dun sa mga nakamotor tsaka nakakotse. Hindi ko lang naitanong kung magkano. Pero for sure it's not going to be more than 100 pesos naman. Monasterio de Tarlac, tapos Eco Park. At sa tingin ko pwedeng ipasok yung bike dito talaga all the way inside eh. Kahit hanggang dun sa may malaki na Jesus Christ. Daming tao ah. Bike, bike.
Sakto
Ito, pogi. <laughs> Thank you.
Pambili mo daw ng bolt.
Lalakad na lang siguro tayo mula dito kasi ang dami talagang tao. Ang dami kasi mga ornaments dito. At nandito na tayo sa Monasterio de Tarlac. Alright, so tara. This time, titingnan natin kung ano pang mga ganap dito, no? And makinig tayo ng konting sermon and kumain saglit. Ten Commandments. Number 7, you shall not steal. Hindi lang problema ng isang taga-gobyerno ngayon yan. <laughs> Yun. So nandito pala yung lugar na masaya. <laughs> Santa, naging mabait ba ako this year? Kasama ba ako sa listahan? Ano daw? Ang cute. Meron pala mga tupa doon. Alright, so dito tayo kakain, ano? Sa Monasterio de Tarlac Kitchen Cafe. Yo, init. <laughs> Itong batang to, ayaw ng tinapay. Binibigyan ko. Yung hotdog ang trip niya. Naghati pa tuloy kami. <laughs> Laugh trip talaga to sila Malupito na yun. Mga tropa nila Malupito. Philippine rapper, hindi Philippine looper.
Philippine rapper po. Philippine rapper po. Umikot po ako para mag-rap sa buong Pilipinas.
Ayan, so tapos na tayong magpahinga at magmerienda. Uwi na tayo. Hello. Woo! Sarap! Alright. So, nasa junction na ulit tayo. Puro pababa na to. Meh! Grabe, sarap ng katahimikan dun. <laughs> Ay. Wow! Grabe. Parang ang laki-laki ng Mount Arayat. Ayan, so Buena Bridge na ulit tayo. Mukhang ano ah. <laughs> Hindi lang basta ulap to ah. Pero hopefully, huwag naman sanang malakas kung sakali. <laughs> Alright, so another junction tayo, no? And again, yung kaliwang kalsada ang pipiliin natin. Dito papuntang ano to eh, mga military base yan. Hi, Jeff! Okay, so lalabas na tayo ng Barangay O'Donnell. Oh, lakas ng headwind. <laughs> Pero maganda ang panahon, so I really appreciate it kahit papaano. Okay lang itong ganito. Last na arko. Nandito na tayo sa NCC at ang ganda ng panahon. <laughs> Woohoo!
Yun lang. Parang sungit na sumusungit ang panahon. Mukhang kailangan na natin magmadali. Ang lakas ng hangin. At ayan, ang dilim. <laughs> Kailangan makapunta kaagad tayo doon. Kasi medyo maputi-puti yung ulap doon kumpara dito na maitim. Liliparan yung mga tuyong dahon, no? So, may pag-ambon na. Sana hanggang ganyan lang. Inabutan na ako ng ulan. Pero hindi pa naman ganun kalakas, ano? So tuloy lang ang padyak. Pero malapit ko nang malampasan tong madilim na ulap, ano? Banda doon medyo maputi na. So I'm expecting na pagdating ko sa area na yon, eh, wala na tong pag-ulan na to. So lumakas na talaga yung ulan. Well, it is what it is. Wala tayong magagawa. Kailangan lang magpatuloy para makauwi na. Let's go! Let me show you something, no? So makikita nyo itong dinadaanan ko. Basang-basa. Look at this. Virtually bone dry. <laughs> Oh, gapang-gapang. <laughs> Uminit na ulit. Pero may konting pag-ambon, konting-konti. Ano naman tayo sa matarik. Let's go. Ayun yung susunod natin dadaanan. Wow! Purple! <laughs> Ayan lang naman yan. <laughs> Let's go. Alright, so mga dalawang akyatan na lang, no? At nandun na tayo sa Sacobia Bridge. Kasama ko tong dalawang bata rito. Ano mga pangalan nyo? Ha?
John Robert po ako.
John Robert tsaka John Michael.
John Michael.
Parehas may John. Magkapatid ba kayo?
Hindi.
Ah, hindi. Talagang may John lang sila. Ayan. Shout out. Itong aakyatin ko ngayon tsaka isa pa. At nandun na tayo sa Sacobia Bridge. Yun na yung second to the last na akyatan. Ito na tayo. Approaching na tayo sa final na akyatan. Thank you Lord sa magandang panahon. Pride of Pampanga.
Yes. 100 kilometers na. Mulimlim na naman. Mukhang uulan na naman, so kailangan ko ng bilisan para hindi naman ako parang basang sisiw kapag pag-uwi ko sa bahay. <laughs> Alright mga kapadyak, so hanggang dito na lang at salamat sa pagsubaybay. And until our next video, no? Salamat, and again, ito po ang inyong kapadyak, Ken Casal TV. Ride safe and let's go. See you on the next one. Bye-bye!